Hello mga minamahal! Good afternoon! Kusina muli si Kuya Dhong. Narito tayo, mag, uh, magluto tayo ng paksiw na isda. Nakabili ako ng bisugo. Sarap kasi itong pangpaksiw talaga itong isda na ito mga minamahal. Okay, subaybayan ako habang ako'y nagluluto ng paksiw. Ayan na mga minamahal, umpisahan na natin paglilinis ang ating isda mga minamahal. Yan, puputulin na natin. Puputulin natin ang isda at isalansan natin sa lalagyan natin, lulutuan natin mga minamahal. Yan, salansan natin ng maigi. Yan, lagyan na natin ng suka mga minamahal. Yan, ang suka natin datong puti. Yan ang paborito ng bayan mga minamahal. Lagyan na natin ng ano, pami, ah, asin. <laughs> Asin ang paborito natin. Lagyan natin ng bitchin, ng parang panlal-, panlasa talaga ng Pinoy. Yan, lagyan natin ng paminta. Yan, paminta talaga at saka luya. Luya, bawang. Yan, ang bawang naman pangpabango. Sibuyas mga minamahal. Yan, talaga naman, talagang masarap. Ay, sili pala mga minamahal, labuyo. Yan. Yan, iluluto na natin. Umpisa na natin pagluluto ang ating paksiw. Yan, mga minamahal, takpan muna natin mga minamahal. Ayan, lagyan natin ng okra. Puputulin natin ang bawat dulo ng okra mga minamahal. <laughs> Yan ang paborito talaga. Napakala, napakalaw, malapot siya mga minamahal. Ito, ilagay na natin ang ating okra mga minamahal. Yan, dapat yan ano, ayun, ampalaya. Kaso lang wala, hindi ako nakabili ng ampalaya mga minamahal. Yan, yan. Sarap ang paksiw, bango-bango. Yan mga minamahal. Yan, luto na ang ating paksiw mga minamahal. Yan ang ating
Guys, luto na yung paksiw natin. Oh. Paksiw na bisugo. Sarap. Sarap yung paksiw. Mm, thank you for watching. Bye-bye.